Sa laki ng mundo ay tiyak na marami pang mga bagay na malamang ay di pa nadidiskubre ng tao. Tulad na lang halimbawa ng pinakakilalang disyerto ng Sahara. Ang Sahara Desert ay may lihim na nakatagong katotohanan, marahil libong-libong taon na ang nakalilipas. Sa laki ng disyertong ito ay tiyak na mapapaisip ka ano nga ba ang mga nakatagong sekreto sa malawak at malapad na buhanging ito. Ano nga ba ang mga nakatagong lihim ng disyerto ng Sahara? Mga lihim na nakatago sa ilalim ng buhangin disyerto ng Sahara, mga hindi kapanipaniwalang mga katotohanan tungkol sa disyerto ng Sahara. At yan ang ating aalamin ngayon dito lang sa channel na kung iyong tututukan, ikaw ay may matututunan. Sa ilalim ng buhangin ng Sahara Desert, natuklasan ng mga siyentipiko ang ebidensya ng isang prehistoric megalake. Nabuo ito sa mahigit 250,000 taon na ang nakalilipas nang ang ilog Nile ay dumaan sa isang mababang daluyan malapit sa Wadi Tushka. Binaha nito ang silangang Sahara na lumikha ng isang lawa na sa pinakamataas na antas nito ay sumasaklaw sa higit sa 42,000 milya kwadrado.
Ang dalawang larawang ito ay nagpapakita ng kamag-anak na laki ng isang megalake sa Sahara Desert na umaabot sa 810 talampakan sa ibabaw ng antas ng dagat at sumasaklaw sa 42,000 milyang kwadrado at isang mas maliit na lawa sa 623 talampakan sa itaas ng antas ng dagat na sumasaklaw sa 18,600 milya kwadrado. Ang National Air and Space Museum geologist na si Ted Maxwell at mga kasamahan ay nakakita kamakailan ng ebidensya ng lawa habang pinag-aaralan ang radar data ng Egypt na kinuha ng Space Shuttle Radar Topography Mission. Gamit ang mga larawan ng mga sediment na tinatangay ng hangin, mga sediment na ginawa ng umaagos na tubig at batong-bato na nakikita ng radar sa ilalim ng mga buhangin sa disyerto, pinagsama-sama ng mga geologist ang profile ng isang sinaunang megalake. Pinahuhusay ng mga matinding tigang na Egypt ang kakayahan ng radar na makakita ng mga nakatanging tampok sa ilalim ng ibabaw. Ang mga nakabaong channel ay maaaring makita hanggang 50 talampakan sa ibaba ng ibabaw ng disyerto. Kishiba Oasis, Timog Egypt. Ang oasis na ito ay nasa kahabaan ng isa sa mga sinaunang daluyan ng tubig na natuklasan ng mga geologist gamit ang data ng Space Shuttle Topographic. Ang tubig sa kasalukuyan ay nasa 6.5 hanggang 9.5 feet sa ibaba ng ibabaw. Ang oasis na ito ay naararo kamakailan para sa pagsasaka ng melon. Gamit ang mga fossil na isda na matatagpuan sa mga depositong mga 250 milya sa kanluran ng Nile at sa 810 talampakan sa ibabaw ng antas ng dagat bilang isang markir ng pinakamataas na baybayin ng lawa. Tinatansya ng mga siyentipiko na minsang binaha ng Nile ang buong Kishiba Tushka Depression ng Egypt na lumikha ng higanting lawa. Ang lokasyon ng Paleolithic human settlements malapit sa mga lugar ng Selima at Tarfawi sa Egypt ay tumutugma sa isang lawa na sumasaklaw sa humigit kumulang 42,000 kwadradong milya. Natukoy ng mga siyentipiko na inilalagay ang mga pamayanan na ito sa kung ano ang gusto sana malapit sa tubig ng mga rehiyon.
Ang lokasyon ng telebisyon ng ibang hanay ng mga archaeological site malapit sa Beersheba, 93 milya sa kanluran ng Nile, ay nagmumungkahi ng pangalawang mas mababang antas ng lawa sa 623 talampakan sa ibabaw ng dagat. Ang isang ito ay sumasaklaw sa isang lugar na humigit kumulang 18,600 square miles. Ginamit din ng mga geologist ang elevasyon ng Toshka Channel kung saan ang tubig ng Nile ay dating dumaloy sa disyerto bilang base level upang makalkula ang laki ng pangalawang lawa. Ang mga bagong natuklasang lawa na ito ay nagdaragdag sa lumalagong ebidensya na maraming maaga at gitnang mga lawa ng Pleistocene sa buong North Africa na maaaring sumuporta sa mga pattern ng paglilipat ng tao, sabi ng mga mananaliksik. Ang kanilang pananaliksik ay nai-publish sa artikulong ebidensya para sa mga lawa ng Pleistocene sa rehiyon ng Toshka, Timog Egypt, sa isyu ng December 2010 ng journal.